okay guys ini na ako guys ini na ako guys wala pa kami sa kalahati eh. look at all this stuff here Oh my God. We're just taking slow. Mararating ko din niya, hinahinay lang. Yung pataas lang. Okay. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Kahit guys, meron akong uh, pansalik ko. Bobis. Bobis baru ni. kami nak lala. Filipino rin na. Nanay niya Filipino. Tagasibo sila. điên rồi điên rồi điên rồi điên rồi điên rồi điên rồi to rồi điên

<tongan> Wait. Time. No. It's that was, that ka, It's oh, sir, no. Wait. Oh, sir, no. Wait. Oh, sir, no. Wait. Oh, sir, no. Wait. Oh, sir, to Wait. Remember sir, no. Wait. <coughs> Pagkatapos dyan, tali ko muna Okay Where? Yeah. Huh? <coughs> yeah, kasi doon sa pababa, <coughs> I'm not really sure Kung nakuhanan ko eh Pero yun ano ko nagkandar eh Ibuwa mo lang kasi No yeah. Meron mo lang Ah, <coughs> <coughs> oh. got it Naging marang alunan, guys. Bato pala sa guys. Oh, excuse me. Malapit na. Andun na sana eh. Malapit na. Yun. Sa patayo na yun. Sa iling-iling sana. Malapit na. Tumirit ang ilaw. Ang ilaw. Walang well, daw. Malapit na sa tingin eh. Yes. Pero, hindi mo alam kung gano'ng kalayo. Oh, ganda guys, oh. Ano na mga bato? Mamaya, yeah. Picture na ko ako yan. Yeah. Later. Ay. Sakit sa Sakit sa eksan guys. Yung nga nagtatawag-tawag sa totoo yan. Ay. Ano ko? Guys so... Dito kayo si Moses nagpan guys. Diyan sa ako yan, sa tree. Diyan sa nag... Nagyo ng fire. Nag

Gikk det bra, Chris? Oh. Yes. Dad, udah, on udah, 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 Pipisa lang muna tayo to Oh my God. Sila muna kami, be. Yes. Oh my God. Oh. Okay. Okay. Patayin ko na ito.